Tanghali, ngayon pa lang po ako kakain. Today is October 28. Katatapos ko pa lang po maglaba. Tapos nalinis ako ng kusina sa ilalim ng lababo kasi marami pong kailangan linisin sa ilalim ng lababo. So ngayon, magto 2 o'clock na. Ngayon pa lang po ako kakain. Ang dami ko pong nilabhan. Gulo-gulo pa ng aming, ayaw ko lang pakita sa inyo kasi very messy. Ayan guys, mga nilabhan ko. Yan. Yan. Yan, mga nilabhan ko. Siyan pa iba. Yun. Nilabhan ko yan. Amin yan. Dami ko ay magulo. Magulo. Yan po. Nilipat ko ang Christmas tree dyan. Yan. Dati kasi doon yan. Dito yan dati. Nilipat ko siya doon. Hindi pa rin po ako nakakabili ng pansabit dyan. Pag may sweldo na ang anak ko. Gulo po ng bahay namin. Hindi pa talaga siya ano. Yan, diyan ko siya nilagay. Oh, ang kortina nga oh. Dahil nabagyuhan, ayun, nilabhan ko sa labas. Maglalagay na lang ako ng iba. Very messy. Ngayon pa lang po ako kakain. 2 o'clock na. Ang gulo-gulo. Ayan, wala nang salas. Ayan. Andun na sa sulok yung Christmas tree. Palipat-lipat na siya ng pwesto. Mamaya nasa labas na yan ng bahay. <laughs> Guys, magandang hapon. Today is November 4. November 4. Wala pa kaming ilaw dahil may pumutok na transformer doon sa banda roon. Kaya ng mga alas, ano ata yun na nangyari, parang mga 2 o'clock, 2 p.m. Ayan, kaya wala kaming kuryente ngayon, gumagabi na, mag alas 5 na. Ewan, wala pa. Sana maayos na agad kasi kanina pa siya pumutok eh. Mga after lunch na siguro yun ng mga tao. Kaya sana ngayon naayos na yun, pero wala pa rin pong ilaw. Ewan ko sana. Sana maayos na po. Madilim. Masakit na po yung ulo ko. Kaya inom muna ako ng kape tapos inom din ako ng gamot pagkatapos. May GC.